Hello! Good evening. And this is your Mommy Golds and welcome to my YouTube channel. And if new ka sa channel ko, please like and subscribe. Yan. So, ulit, shout out sa mga friends ko. Yan, sa mga friends ko, kala Madam, Jaja, kala, yan, Marks, yan. Ano, kita-kita naman tayo. Tapos, shout out ko kala Christine ulit. <laughs> Christine Salvador, kay Rian, kala Raik, ayan. Tapos, sana matuloy yung ano natin, yung mga swimming-swimming natin matuloy. Yan. Tapos, bakit ba tayo nag-video? Yan. Actually, kaya ako nag-video kasi ito yun. Diba, nagtitingin ako ng mga videos ko. Tapos, alam ko, ito siguro yung mga ano, may, tsaka hindi lang din sa akin. Yung may mga tanong din kayo sa mga sarili nyo na tungkol sa mga bagay na ginagawa nyo. Tama? Na parang hindi nagiging fruitful. Yan, di ba? Ba't ba ako nagvi-video? Wala naman nanonood. Ba't ba ako ginagawa yung mga ganito? Hindi naman mapapansin, di ba? Bakit nga ba? Tapos, kunyari, ba't ka ba kumakanta? Hindi ka naman pinakikinggan. At hindi, yung mga ganong tanong. Lahat na yung mga ginagawa tayo sa bagay na ginagawa na, kunyari, ba't ka pa nagbi-business? Hindi ka naman kumikita. Nalulugi ka naman. Bakit mo ginagawa yung mga ganong bagay? Di ba? Yung ba't ka nagtatrabaho, hindi ka naman yung mayayaman. Kung ano yun, yung may mga tanong ka sa sarili mo, na napapaisip ka, bakit nga ba ginagawa mo pa yung mga bagay na to na hindi naman nagiging fruitful? O hindi naman, parang walang nangyayari. Parang hindi mo na, kunyari, ba't ka nagkakapayat? Hindi, ba't ba ako nagda-diet, hindi mo pumapayat? Di ba ganon? May mga ganyan. May mga ganyan tayong tanong sa buhay natin. Tapos naghahanap tayo ng sagot, di ba, tungkol sa mga ganyan. So, sa mga ganyang bagay, ang tatanungin mo na lang muna, bakit mo nga ba ginagawa yun? Ano yung purpose nung bakit mo siya sinimulan? Di ba? Kahit din sa relationship din eh. Bakit ka, ba't ba nakipagrelasyon ka pa kung ganito rin ang nangyayari? Di ba ganon? Yung mga ganon, ang tanong lagi, bakit mo ginawa yun? Bakit mo pinasok? Bakit mo sinimulan? Bakit mo ginagawa? Yan. Lagi mong tatanungin sa sarili, ano ba yung purpose nun? Yun. Tapos, ito, i-ano ako, mayroon akong Na panood, nabasa, na sabi, halimbawa, kung ang bagay na ginagawa mo ay kaya mo yan ginagawa kasi para maka ano ka na approval sa ibang tao. Ay, ginagawa mo lang yan dahil approval ng ibang tao. Sabi nila, itigil mo na yan. Kasi, sabi nila, ang bagay daw na ginagawa mo para sa ibang tao, hindi ginagawa mo lang para sa approval ng ibang tao. Eh, hindi naman minsan yung mga ginagawa natin, hindi naman na-approve ng ibang tao yan eh. Di ba? Kung yun yung purpose mo kung bakit mo ginagawa yung tigil mo na yan. Daw. Yan. Di ba? Yung kumbaga, yung approval, yung ito mga video na to, kunyari yan, sinisimulan mo dahil gusto mo lang magpapansin. Di ba? Kasi mapapagod ka din yan. Paano pag hindi napapansin? Titigil ka na. Di ba? Parang titigil, mawawalan ka na ng motivation. Kasi lalo na tong yung paggagawa ng content, paggagawa ng video, hindi naman agad-agad to eh, mapapansin ka. Di ba? Lalo na pag hindi ka naman kilala. Di ba? Lahat ng sikat na naging vloggers, hindi naman sila nagsimula na, "Uy, sikat na ako agad." Hindi, walang ganon. Parang nag-umpisa, yung iba, lalo na yung mga nagsimula, yung iba ang dami sa kanila, simula lang ng try lang, gawa lang ng gawa lang. Halimbawa yung SB19, di ba, noon, walang pumapansin sa kanila. Walang ano, dami nilang basher, walang pumapansin, nag-aano sila, nagko-concert sila, walang masyadong nanonood. Pero tumigil ba sila? Hindi sila tumigil kasi hindi naman yun ang pinaka-purpose ng ginagawa nila. Ba't nila ginagawa yun? Ginawa kasi dapat at ang purpose mo nung ginagawa mo, dahil unang-una, dahil gusto mo yun. Dahil sa'yo muna, ikaw muna lagi. Ano yung ginagawa ko tong bagay to kasi masaya ako pag ginagawa ko yan. Yung pag ginagawa ko to, kunyari ginagawa sila, naman, ginagawa nila yun kasi may ano sila, may purpose sila eh. Para sa sarili nila na masaya, una masaya sila na ginagawa nila yun. Diba? Kaya nila ginawa yun. Tapos, ano rin sila na hindi, yung paghihirap nila, hindi lang sa ngayon yan. Meron din makaka-appreciate niyan. Hindi man yan ngayon, baka bukas. Yan. So, ganun. Hindi lang dahil yan na Pinakaano muna, sa'yo muna. Anuhin mo muna dahil gusto mo siya at masaya ka, 'di ba? Kasi 'pag ang bagay, isang bagay na ginagawa mo na masaya ka, patuloy mong gagawin. Hindi ka made-demotivate. Kasi masaya ka, eh, masaya mong ginagawa yun, eh. Tapos, eventually, yung kasayahan mo sa ginagawa mo, mapapansin din ng iba yan. 'Di ba? Mapapansin din ng iba yan, ma-appreciate din ng iba yan. So, yun. So, ganun nga, 'di ba? Yun yung pinaka-ano muna. Tapos siyempre, 'pag may ginagawa ka, sabi nga nila, kahit anong pagsisikap mo, 'pag walang pahintulot ni Lord yan, hindi yan matutupad. Yan. Ibig sabihin, kailangan din yung inaano mo, yung ginagawa mo, yung pinaplano mo sa buhay o yung mga ginagawa mo, itataas mo din yan. Kasi, yung si God, mapapansin din niya kung ano yung pinaka ano ng puso mo, yung motive ng puso mo sa mga ginagawa mo, di ba? Kung para saan ba 'to? Kunyari, ano ba yung pinaka-root nung paggawa mo ng ganitong bagay? Halimbawa, may ginawa kang ganitong bagay, pero yung pala, yung parang ang ginagawa mo lang 'tong bagay na 'to kasi parang may paghihigantihan mo yung isang tao, yung para mag-ano, yung parang inggitin mo lang yung isang tao. Siyempre 'pag ano, 'pag napapansin na ng Lord na makapasama ka diyan sa ginagawa mo, gagawin mo, hindi matutupad yan. 'Di ba? Hindi niya magtutuloy. Kaya, sabi nga, depende rin yan sa will ni God, eh. Kaya ano, tawag dito, kaya kailangan iaano mo rin sa taas yan. Yan. Tsaka lahat naman ng mga bagay na, basta hindi ka nananapak ng tao, hindi ka nang-agrabyado, may magandang kinaharap yan in the future. Magtiwala ka lang. Na magtiwala ka lang sa mga bagay na gagawin mo. Basta hindi ka nakakaapak ng ibang tao, wala kang nasasaktan, hindi ka nanglalamang ng kapwa mo, aangat ka din. Tsaka ginagawa mo nga yung bagay na gusto mo. So, yun. Yun naman ang pinaka dun, eh. Kasi ano, 'pag may ginagawa ka isang bagay, kunyari pagluluto, pagbi-business, lalo na 'pag yung purpose mo, maganda yung purpose ng ano mo, ng yung pinaka-purpose ng ginagawa mo. Kaya nagbe-bake ka o nagbi-business ka para makatulong sa family mo, Para maiangat mo yung pamilya mo, yung pero hindi naman agad-agad yan, 'di ba? 'Pag yung magbo-boom yan, hindi din agad yun, 'di ba? Para makikita din ng ibang tao yung pinaka-ano mo, pinakarason mo, 'di ba? Yung purpose mo, yung ano, makikita nila yung kasiyahan mo sa ginagawa mo, yung sa 'di ba, like 'pag halimbawa 'pag ano, pagluluto, 'pag nakita nila na nag-e-enjoy, 'pag nakakita nag-enjoy ka, na masarap yung luto mo, kasi yung pagluluto ano rin yan, eh, alam mo magluluto ka, magbi-business ka na magluluto basta-basta mo lang din yung niluluto mo, hindi ka naman gano'n, eh. It takes, ah, perfection din para maano, trial and error, 'di ba yung mga ano, yung mga mas sikat na ano, ta-trial error muna 'yan. Tapos ginagawa nila yung best nila para ma-achieve yung gusto nila while enjoying, yun. Nag-ano muna yan diyan, yun yung gusto nila, eh, 'di ba? Hindi alam hindi nila gagawin yan dahil hindi nila gusto, 'di ba? Tsaka ano, sabi nga nila, 'pag ang bagay na hindi mo naman gusto, ginagawa mo, parang ano, parang yung parang na imbes na mabuti yung mabubuti yung sarili mo, ikaw di ka magiging masaya, 'di ba? Hindi ba na 'pag hindi ka masaya, parang nadadamay pati health mo, lahat gano'n, eh. Although, sabi nga, hindi naman ang buhay, hindi naman laging palaging masaya, 'di ba? Hindi palaging masaya ang buhay natin. Ang buhay natin ay roller coaster of emotions. May masaya ka, may magiging masaya, malungkot, pero take one emotion at a time, 'di ba? Damdamin mo yung emosyon mo. I think accept it na hindi lang laging masaya. Yan. Kasi nga, part of being alive. Yan. So yun na, nagkadi pagkumadaldal talaga ako kung saan napupunta yung topic, 'di ba? Pero yun na, bottom line, 'pag basta masaya ka sa ginagawa mo, yun. Masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka naapak tao, yun. Yung mga ginagawa mo, ng yung ang ginagawa mo na ngayon akala mo hindi fruitful, magiging fruitful din yan. Yan. Basta pagpupursigihan mo lang. Tsaka tiwala lang, tiwala sa Maykapal. Yan ang ano natin.
Panghahawakan, yan. Yun. Tsaka masaya, 'pag masaya ka sa ginagawa mo, 'di ba? Hindi mo na mapapansin na, parang ano 'to, parang labor, gano'n. Yung mga sa trabaho nga, 'di ba? Masaya ka sa ginagawa mo, parang hindi mo na mapapansin na hindi na siya talaga trabaho. Parang ano na lang, kasiyahan mo na lang talaga siya. Masaya ka sa ginagawa mo, yun. Ganun. So, yun lang, dumaldal na ako, nahaba na, 'no? So, yun. Thank you sa mga nanonood ng video ko, 18 subscribers na ako. Thank you, thank you, thank you. At yun, thank you po sa lahat na nanonood. Sana po manood pa kayo ng mga videos ko. Yun, tapos, ano pa ba? Yun, lagi lang, yun, lagi magpe-pray. Kaya lagi magpe-pray. Kaya magdadasal. Nawa, kahit ano man ang religion nyo, lagi kayo magdadasal. Magtiwala sa Diyos. Yun. Yun lang, alagaan ang sarili. Lagi ko sinasabi ito, no? Ano, matapos ay alagaan ang sarili. Tapos yun. Tiwala lang. Tiwala. Yun lang. Ingat. Bye-bye.